So yun, subukan natin mamana. Medyo maaga pa, inagagahan ko. Alas 6:30 pa lang. Alas 6:30 ng hapon, pero madilim na madilim. May mga espero na nakalangoy lang dito sa may barangay Ginarwayan. Sana may labas na yung isda. Kaso lang medyo malabo yata. Papunta tayo ng Kabakungan. Subukan naman natin doon. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin. Makabawi na tayo. Hindi naman oh. Salamat po sa tagad. Nagsimula na naman lumabas yung dilis. Yung dilis na ano, natural. Maliliit pa. Parang tiktik pa lang yung kalalaki nila. Ito siguro yung anak ng mga nakaraan na madaming dilis na malaki. Ayan, nagawa po ng dilis. Ayan yung magandang pangbagoong. Ano pa, maliliit. Parang tingting yung kalalaki. Kaso wala tayong pansalok dyan. Kung nadala ba natin yung pansalok natin na malaki, lusot yan. Maliliit pa eh.
Katambak. Sana hindi umalis yung dilis hanggang sa magkawana. Hanggang sa paglakas ng agos. Sigurado yun, may manginginain itong malalaking isda. Salamat. Kala ko hindi ko na mapana. Ay, ingat yung sa bara dito sa kabakungan. Salamat. Malaki. Daplis lang. Ha? Ubos yung dalawa. Buti yung pula. Palaki na palaki yung butas, oh. Grabe pagkadami ng dilis. Kahit tabo lang. <laughs> Kahit tabo lang.
Diyaw! May sararo ka? May sararo ka? May sibot ka uga di sararaok! Di yun ide! Di na ho, naglibot-libot na ho, nawara sa iyo na ilaw! Yun na! Kaparak na sa ibaw! Yun na! <laughs> Grabe pagkadami! Patino kayo tulo! Sus! Pambihira ito. Meron na sinaon! Asinaon! Kay Pinuhay yo! Ha? Ito na gahit mo ka! Ama daw kun man, di yung ininahago. May para sibo dati sa... Uy, ho, sa palibot ho! Ang ngarat ko pagkabot ko sa biltada. Di yung sa dulong ho. Salok, dito na yung panalok ni Utol sa akin. Ha? <laughs> Tayo naman sa salok. Punuin lang natin yung lalagyan natin. Busog na, busog na. Utol. <laughs> Di yun. Grabe. Pagkadami. <laughs> Ito, nadala natin sa panalok natin. Ha? Wala nito sa daw.
Kung sa makapal, grabe kapal itong dilis, ano? Ah! Tama na, puno na yung lalagyan ako. Yan, dalawang salok. Kahit maliit lang yung pasalok natin. Ito yung sobra, oh. Wala na, wala na paglagyan. Puno na ibang galaw. Ha, puno na galon ba, oh. Tama na galaw, sobrado nga niya, wala sa araw. Dalawang salok ko lang. Kaya nun ba ninay? Ha? Kaya bisan nini, ho. Sobrado na ini pangharatag. Wala lakasin. Baka wala na natin yung iba. Buhay pa naman. Pero kung madaling araw sana to, maganda, pwede ito ibilad. Kung maga kunta, pwede ni ibulad. Ano raw, pwede? Sus, pagkadami. Walang katulad sa dami. Kahit saan magpunta, ganyan kakapal. Hindi na makita yung ilalim. <laughs> Hindi tayo makapagpamana nito. Natatakpan na yung liwanag ng ilaw natin. Sa kapal ng dilis. Grabe paglabas nito. Kung madaling araw sana to, tiba-tiba sana tayo nito. Puno na naman sana yung bilada nito. Kaso maaga pa, hindi to pwede hiluhan. Kahit hiluhan to, masisira pa rin kahit ano. Lagyan ng maraming hilo. Maliliit pa kasi. Parang linatag na talaga, oh. Sa kapal, oh. Yan. <laughs> Sus, grabe. Dilis pa ba to? Ayan. Parang putik na. <laughs> Dami talaga, oh. Sus, grabe talaga naman. Kahit saan. You know? <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Grabe. Grabe. Grabe dami. Sus, Ginoo. Grabe biyaya to. Yung pa ako, oh. Yung binti ko. <laughs> Sus. Kung marami yung nakaraang buwan, nung July yata yun, saka June, wala sa kalingkingan nito yun. Sa dami ng isda na to. Pati kay Utol, ano si Utol? Ayun si Utol. Si Utol yun. Pero yung isda, <laughs> kitang-kita yung isda, nagtatalunan. Sus, ayun, malayo na. Yan. Palibot yan sa bangka. Hanggang doon sa may bato, ano? <laughs> Grabe. Pero walang nanginginain. Kahit batog, wala. Pag dito pa ito hanggang mga isang linggo pa, abutan pa ng isang linggo dito pa to, sigurado ito. Sasampa yung mga manginginain nito, kagaya ng batong, iba pang uri ng isda. Malayo na ako pero dito pa rin, dami pa rin, guys. Salamat. Maamo, nanginginain siguro ng dilis. Wala Kas! Ang laking ilak ko. Malaki. Thank you, Lord. Alas 9:23 na. Salamat, nakatagpo tayo ng malaking ilak. Yo. Mamaw. <laughs> Grabe talaga yung dilis. Kahit malayo na, iniwanan na namin ni Utol doon sa may boundary kanina. Boundary ng Kalarayan tsaka Kabakungan. Pero dito sa may tapat ng Kalarayan, sus. Dito na naman ang madami. Salamat, nakadalawang ilak na tayo. Walang sinabi sa dami. Yung lumabas dating dilis, wala sa dami nito. Salamat, malaki. Pinukpukan na ni Utol. Yun na, nagtalo na naman yung dilis. Umulan na ng isda. Kung binibili lang sana yung ginagawang bagoong, lahat jackpot ng mangingisda nito. Kaso wala na bumibili. Salamat kundi lang dito dilis. Nakita ko itong bato. Yung kayo Utol, hindi maiwanan yung dilis doon. Pambihira. Idodouble sana. Dua please, eh, no? Gumuhit lang oh. Pambihira. Maamo sana parehas.
Salamat, nakadalawa tayo ng pusit. Lumipis na yung daro ng pusit. Ano ko, dilis. Nandun na siguro sa malalim. Ah, salamat. Nakadalawang batog din. Dito sana yung maganda kung madami. Kaso kahit madami dilis, madalang din yung batog. May pa isa-isa batog na. Salamat. Nakapat na batog na. Andito na naman. Dito sa tapat ng Barangay Ginarawayan. Yes, grabe. Simula doon kayo sa may kanto ng Kabakungan hanggang dito. Walang katulad ng dilis sa dami. <laughs> Dilis pa ba to?
Bali, pinalitan ko na yung ano, yung kanina sinalo ko, binuhos ko na. Pinalitan ko na lang ng bago. Kasi ano na, mahina na yun. Yung iba, durog na. Binuhos ko na lang, marami naman makikinabang na dito sa ilalim ng dagat. Para sumampa yung ibang isda. Alas 11:37 na, uwi na. Nandito na din si Utol. Pati yung tito ko, andito na din.
Araw din ng bulinaw. Bulinaw, puno ng dagat.
Grabe, pagkadami talaga ng dilis.
Puno ang dagat, bulinaw.
Jesus, grabe. Kung nung una madami, wala sa kalingkingan yun.
Tarok.
Kaysa ngayon,
Tulo ka balon, duha ka balon na kinula.
grabe.
Tukal-tukalan.
Kung binibili lang sana yung dilis
Tarok naman sa pagtulo na sa ginawa
na ginagawang bagoong. Nung araw, ginagawang bagoong kasi.
Tukalan na, ang una-una, dito ka, kalarayan.
Yung ginagawa namin doon, nagbabasnig kami. Dalawa, tatlong balik. O yung ginagawa namin nung araw, kapag ganito madaming dilis.
Marok naman ako sa may
Ngayon, wala na.
tao.
Kukuha na lang ng pangkonsumo.
Hindi pagpaguli daw mahagi.
Salamat at makakadilis na tayo. Nakachamba tayo ng malaking ilak, dalawa.
Puno pa lang dagat.
Abangan sa bahay, tapos kilo natin kung nakailang kilo tayo. Kwarta linaw din to bukas. Yung dilis talaga nakakatuwa panoorin.
Dahil madam bukulan.
Makapal pa sa makapal.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat at nakadami din tayo. Yung dilis, hindi natin makalimutan. Ito na yung dilis natin. Ah. Sariwan-sariwa. Unahin natin yung ilak. Dos-dos. Isa lang naman yung presyo niyan. 4-2. Ito. Ito lang yung class. Isang kilo't kalahati. Tapos yung batog natin, magbibenta tayo ng dalawa. Yung dalawa, pang ulam na. 1.2. Ito pang ulam na to. Dalawang malaki.
Yun, 2.5. Ayos na. Nakadiferensya din tayo. At nagpana tayo ng ano, pampain sa dorado. Subukan ko bukas ng dorado. May dalawa ko pinana na maliit. Subukan natin bukas. Baka may dorado na kasi madaming dilis. So yan, totalan natin to kung magkano yung kikitain natin ito bukas. At kung ilang kilo lahat. Ay, ito pala, yung pangulam pa natin. Hindi pa natin nakikilo. 1 kilo't kalahati, wala. 1.4. 1.4. Salamat. Nakadiretso din tayo. So yun, magandang umaga. So bali, ito na yung naging kita natin sa huli natin kagabi. Yan, 1,934. Yan, medyo naka-jackpot na din tayo. Yung kabuuan na ibenta natin, 9.4 kilos. At yung kabuuang huli natin kasama yung pangulam, 10.8. Yun, thank you Lord. Malaking blessing na rin. Sana mamaya mas makadami pa tayo. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. Ayan, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man pa kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, unang-una kay Ma'am Mary Choi Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. At sa buong family nyo po, ayan, shoutout po. At kay Sir April Japson, ayan, shoutout po sa inyo, sir. Ayan, shoutout sa Vista Family, Dulat Family, Manuel Family ng Cagayan Valley. Ayan, shoutout po sa mga taga Cagayan. Shoutout kay Jamie Dulay from Bulan, Sorsogon. Shoutout kay Milo Amores from Piris, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Chef Mel Vlogs. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jai Junior Ponce and Family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jewel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout sa mga OFW natin dyan sa may Dammam. Ayan. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Roman Balag. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Johnny J. Kin. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Shoutout sa Litada Family from Ticao, Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Angela Sorea. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre Family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Hindi pa nakakarating tayo ng Lagundi. Shoutout kay Justin Fulo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bernard Telmo ng Indang Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rinaldo Mahilom from Naro, Kawayan, Masbate. Shoutout kay Toto Kalinga from Coron, Palawan. Ayan, shoutout.
Shout out sa Casumpang family, kina Boots, Eileen Me, Maya Yochel Agustin Elisis from Iloilo. Ayan, shout out sa mga taga Iloilo. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shout out sa mga taga Jensen. Shout out kay April Joy Romanca from Guiuan. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa natin may channel. Unang-una kay Otol Rapi, yun, Rapi's for Fishing. At sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog. Shout out kay Kabugsay TV, Matandang Espiro, Si Badong Vlog, Manoy Nel Vlog, Johnny Fishing TV, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya Nord TV, Nanay Roby Channel, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure, ma-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.